Kahulugan ng barko sa panaginip. Ang panaginip ng isang barko ay nangangahulugan na ang mga positibong bagay ay mangyayari sa iyong buhay, kapwa sa iyong personal at propesyonal na buhay. Panigurado, isang oras na lang bago maging maayos ang lahat. Ang kahulugan ng panaginip ng isang barko ay direktang nauugnay sa hindi malay at kung paano mo ito ginagalugad. Ito ay isang indikasyon na may magagandang bagay na darating sa iyong buhay. Ito ay isang senyales na dapat kang tumuon sa iyong kasalukuyang nararamdaman. Maaaring lumitaw sa atin ang mga barko sa iba't ibang anyo at sitwasyon. Sa makatuwid, dapat natin lalong maunawaan ang mga pagkakaibang ito upang makakuha ng isang mas tumpak na interpretasyon ng barko sa mga panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga barko ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang uri ng barko. Ang uri ng barko sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng insight sa kahulugan nito. Halimbawa, ang isang cruise ship ay maaaring kumakatawan sa pagpapahinga at karangyaan, habang ang isang militar na barko ay maaaring magpahiwatig ng disiplina at autoridad. Pangalawa, ang paglalakbay. Ang paglalakbay ng barko ay maaari din maging makabuluhan. Kung ito ay naglalayag ng maayos, maaari itong kumatawan sa isang maayos na paglalakbay sa iyong gising na buhay. Gayunpaman, kung ang sisidlan ay nakaharap sa maalon na tubig at lumulubog, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa ilang mga hamon o nakakaramdam ka ng labis. Pangatlo, crew at mga pasahero. Ang mga tao ng barko ay maaari din maging mahalaga. Kung ikaw ay bahagi ng tripulante, maaaring ipahiwatig nito na sa tingin mo ay responsable ka sa direksyon ng iyong buhay. Kung ikaw ay isang pasahero, ito ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging kasama sa biyahe. Pang-apat, ang destinasyon. Ang destinasyon ng barko ay maaari din maging makabuluhan. Kung ito ay isang pamilyar na destinasyon, ito ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng kaginhawaan o seguridad. Kung ito ay isang hindi kilalang destinasyon, ito ay nagpapakita na ikaw ay nagsisimula sa isang bagong pakikipagsapalaran o paglalakbay. Panglima, ang mga personal na asosasyon. Tulad ng lahat ng interpretasyon ng panaginip, dapat mong isaalang-alang ang mga personal na asosasyon at emosyon sa mga panaginip. Isaalang-alang kung ano ang nararamdaman mo sa barko at sa paglalakbay nito at sa iyong mga kaugnayan sa mga bangka o dagat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng barko. Kung nakakita ka ng mga barko sa iyong mga panaginip, maaaring nauugnay ito sa ilang uri ng relasyon. Ngunit sa kasong ito, ang koneksyon na iyong hinahanap ay hindi maisa sa katuparan. Minsan hindi natin maintindihan kung bakit nangyayari ang ilang bagay, ngunit maaaring mangyari din ito sa atin. Sa kasong ito, ang pinakamagandang gawin ay huwag magreklamo at maghintay dahil darating ang iyong oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasakay sa cruise ship. Kung nanaginip kang makasakay sa barko, malamang na mabilis kang nasa isang relasyon. Gayunpaman, dapat kang mag-ingat na ang relasyong ito ay hindi rin magtatapos sa lalong madaling panahon. Subaybayan ang mga signal at gawin ng iyong partner. Masaya ka at ito ay maaaring kumatawan sa isang sandali ng ebolusyon at emosyonal na kalmado. Ang pagiging nasa barko sa pangkalahatan ay nagbibigay ng maraming magandang balita. Ang bagong pag-ibig ay maaaring isa sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang barkong nakadaong. Sa ganitong uri ng panaginip, ang kahulugan ay nauugnay sa paglalakbay. Kung nananaginip ka ng isang barko na nakaangkla, maaari itong mangahulugan na ang isang mahusay na paglalakbay ay nalalapit. Magiging masaya ang paglalakbay na ito upang makapagpahinga kasama ang iyong pamilya. Gayunpaman, tandaan na maging maingat sa iyong mga gastos dahil maaari kang humantong sa mga problema sa pananalapi. Ang barko ay nakaangkla na nakakabit sa lugar ng iyong bibisitahin. Ang isa pang interpretasyon ay gusto mong baguhin ang iyong buhay at makahanap ng bagong tahanan para dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng barko. Naghihintay ang kaunlaran sa mga nananaginip na makapagpatayo ng mga barko. Ito ay dahil nangangalap ka ng ilang positibong karanasan at pinagsasama-sama ang mga ito sa anyo ng barkong ito. Tangkilikin ang sandali ng kasaganahan. Ang paggawa ng isang barko ay nagpapakita na ikaw ay gumagawa ng isang bagong daan pasulong. Gumawa gamit ang iyong sariling mga kamay, isang paraan upang ituloy ang swerte, samantalahin ito at patuloy na mapuno ng positibong enerhiya. Sa ganong paraan, malayo ang mararating mo sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang barko sa kalmadong tubig. Kalmado ang susi sa panaginip na ito. Ang paglalayag ng maayos ay kumakatawan sa isang tiyak na pahinga sa iyong paraan ng pamumuhay. Ang kaligayahan ay malapit sa iyo, kapwa sa iyong pamilya o sa iyong mga kaibigan. Ang paglalayag sa tahimik na tubig ay nagpapakita ng iyong daan ay makinis. Maaaring malapit sa iyong tagumpay. Tangkilikin ang klimang ito ng kaligayahan at kalmado upang magpatuloy.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makababa sa barko. Pagbaba mula sa barko dahil sa stranded ay tiyak na mawalan ng pag-asa. Ang isang barko ay iniiwan lamang kapag may nangyaring kakilakilabot at walang babalikan. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay nagsasangkot ng labis na attachment sa emosyonal na aspeto. Nakagawa ka ng maraming desisyon batay sa emosyon. Ang pagsunod sa iyong nararamdaman ay hindi naman isang masamang bagay. Gayunpaman, hindi magagawa ng isang tao ang lahat ng hindi humihinto sa pag-iisip tungkol sa pagiging epektibo na ating ginagawa at ang mga kahihinatnan ng mga aksyon. Sa makatuwid, oras na upang maging mas makatwiran kesa sa emosyonal. Ibalik ang balanse sa iyong buhay kung pinakamahusay na sundin ang iyong puso. Maaari kang sumunod, ngunit laging tandaan na pag-isipang mabuti ang iyong mga aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang barkong naglalayag sa magulong tubig. Kabaliktaran sa kalmadong tubig, ang maraming pabago-bagong tubig ay nagpapakita ng kaguluhan sa iyong buhay. Panahon na ng pakikibaka upang harapin ang mga paghihirap na ito. Maaari kang makaranas ng isang dramatikong sandali. Sa makatuwid, dapat kang tumayo ng matatag upang ang bangka ay hindi lumubog. Pagtagumpayan ng mga pang-araw-araw na paghihirap ng may kalmado. Kontrolin ang sitwasyon upang mapanatili ang iyong buhay sa tamang landas. Ang mga barko ay maaaring magdusa ng kaguluhan, ngunit isang araw ay lilipas din ito. Ang katatagan ay isang kritikal na punto sa pagtagumpayan ng hamon na ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumubog na barko. Kung hindi mo mabawi ang direksyon ng barko pagkatapos ng kaguluhan, lulubog ito. Kung gayon, maaari itong mangahulugan na nawalan ka na ng kontrol sa iyong buhay. Ang kakulangan ng kapangyarihan na ito ay nagiging mas emosyonal. Nahaharap ka sa maraming kawalan ng katiyakan sa iyong buhay. Ito ay maaaring tila isang kalamidad para sa iyo tulad ng isang lumulubog na barko. Sa makatuwid, kailangan mong ilagay ang iyong sarili sa punto ng pagmumuni-muni at subukan makahanap ng panloob na kapayapaan. Ang pananatiling hindi matatag sa emosyonal at komplikado. Kung kinakailangan, huwag mahiya na humingi ng tulong sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang barkong pirata. Ang kahulugan ng panaginip ng isang barkong pirata ay nangangahulugan pinipigilan mo ang iyong pagnanais para sa pakikipagsapalaran. Minsan ang buhay ay nangangailangan ng hamon, gumawa ng isang matapang na pagpipilian at naiiba. Tulad ng sinasabi ng maraming tao, mas mabuting pagsisihan ang isang bagay na iyong ginawa kaysa hindi subukan. Buksan ang mundo sa iyong pinakamahusay na kalamangan. Maging maingat na huwag saktan ang sinuman sa iyong pinili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasusunog na barko. Ang kahulugan ng panaginip ng isang nasusunog na barko ay nagpapahiwatig ng isang ganap na pagkahumaling. Ang pagkakita ng isang sisidlan na nasusunog ay maaaring magmungkahi na mas malamang na harapin mo ang matinding pagnanasa. Sa sobrang bilis, baka mainlove ka sa isang tao. Kung nakita mo ang apoy, ang iyong karanasan ay magiging kapansin-pansin tulad ng pagpukaw. Kung nakita mong namatay ang apoy, kabaliktaran ang ibig sabihin nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na barko. Ang kahulugan ng panaginip ng isang maliit na barko ay nangangahulugang isang masamang palatandaan sa iyong buhay. Kailangan mong dumaan sa mahihirap na panahon ng mag-isa. Ito ay isang bagay na mas komplikado. Gayunpaman, maaaring panahon na para matuklasan ang pagtagumpayang kapangyarihan sa iyo na hindi mo alam. Maniwala sa iyong potensyal na maging mahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking barko. Sa kabilang banda, ang malaking barko ay sumisimbolo ng kaunlaran at maging ang kaligayahan ng pag-ibig. Ito ay isang kaakit-akit na sandali na may malaking kagalakan. Tangkilikin ang kasaganahan na ito ng labis dahil ito ang mga sandaling sinisikap natin sa ating buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa barkong pandigma. Ang kahulugan ng panaginip ng mga barkong pandigma ay nauugnay sa damdamin ng poot at pagsalakay. Ang pagkakita sa barkong ito ay nangangahulugan ng pakikipaglaban sa isang bagay o isang tao. Matuto kang harapin ang iyong nararamdaman. Pigilan ang pakiramdam na ito ng sama ng loob mula sa mga taong tunay mong mahal. Subukan maging mahinahon sa paglutas ng mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang submarino. Ang kahulugan ng panaginip ng submarino sa ilalim ng tubig ay nangangahulugan nawawalan ka ng isang bagay tulad ng isang lumulubog na barko. Gayunpaman, mayroon kang pagnanais na mabawi, kaya oras na para pag-isipang mabuti kung ano ang nawawala sa iyo ngayon. Ano man ito, oras na upang labanan upang mabawi ang nawala. Pumunta at ipaglaban ang gusto mong mapanalunan.